Catanduanes.
Hubarin mo yung baro ko.
Baka na lang kaya ako. Ano sa pera?
Baliw. Baliw ka.
Yung papaya, kulang pa isa.
Nahimik ka.
Kulang ko lang isa eh. Ano?
Talaga.
Yung bagyo. Meron tayo katwiran ng bagyo.
Parang ano ka. Niluto po ako ng chopsuey. Tsaka nagprito po ako ng isda. Tatlong piraso lang. Gusto ko po kumain ng tamban. Sarap po kasi. Ayan guys, takpan na natin siya. Ano kasi? Ayan.
Ayan guys. Hello guys, good evening po. Nagluluto ako ng paksiw na bangus. Yan guys. Oh. Hmm. Nilagyan ko ng talong yan guys. Mahal kasi ng ano, masarap sana yung ampalaya na ihalo. Kaso talong na lang na ihalo ko. Gaya-gaya pa nga sa akin si kuya. Ano binili ko ng mga rekado, ganun din ang binili niya. <laughs> Nagulat nga ako eh. Bumili siya ng bangus. Bumili rin siya ng talong. Bumili rin siya ng, ng luya, sibuyas, suka. Bumili rin siya kung anong binili ko, ganun din binili niya. Shout out sa'yo kuya. Partner ang luto natin kuya. Ewan ko lang, mas masarap yung luto ko kuya. May secret agents, may secret ako dito nilalagay. Kaya di mo ito makuha kuya ang luto ko. May pagmamahal yan sa pagluluto. <laughs> Gumaya na rin ang ulam, pati yung babae. Mm, sarap. Shout out po sa inyo. Gaya-gaya kayong lulutuin. Parehas tayo mga ulam. Sarap. Diba? Sarap yan. Paksiw na bangos. May ano pa nga kami dyan eh. Chopsuey. Tsaka pritong ano, tamban. Andun sa rep. Kaso ito masarap. Busog pa kami. Nagmerienda kami ng pansit. Hmm.